Inireklamo naman ng mga residente at turista ang amoy pusali at malabong tubig sa isang bahagi ng beach sa Olongapo City. Apektado na rin ang ilang mga negosyo roon. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Kilala ang Olongapo, Zambales sa nagagandahang mga beach. Kaya ngayong tag-init, dito napili ni Angelica at kanyang kasintahan na mag-relax at mag-swimming. Pero nang magtampisaw na sa bahaging ito ng dagat sa Barangay Barretto, ang kanilang saya napalitan ng dismaya.
Hindi ka maliligo sa area kasi amoy labak siya, mabaho siya. So tapos kung mapapansin niyo po, maitim yung tubig dito and brown yung nandito compare kung gagawi ka doon, white yung sand na nandun.
Gaano man kainit ang panahon, iniiwasan na raw ng ilang residente at turista ang paglalangoy sa bahagi ito ng dagat ng Barangay Barretto, Olongapo, Zambales. Ang tubig raw kasi rito, galing doon sa drainage o kanal.
Paano kung may jebs or what yung dumadaloy? So kawawa naman si dagat, kawawa pa yung naliligo, di ba? <laughs> So ayun, nakakalungkot lang.
Ang masangsang at malabong tubig na lumalabas sa kanal, nagdudulot na raw ng perwisyo sa ilang negosyo. Reklamo ng resort na ito.
Yun ang nangangamoy, nasasagap naman ng mga hotel guests namin. Para inconvenience sa part nila yung kakain sila sa restaurant namin, tapos biglang meron silang maamoy na hindi maganda. Siyempre, nakakasira din ng appetite yung ano, di ba? So, kaya may isang guest kami nagreklamo ng ganun. Kailan yun, sir? Last week lang yan. Amoy pusali.
Apektado na rin daw ang hanap buhay ng ilang tindero, gaya ni Arman na nagtitinda ng ice cream.
Dati, crowded na crowded dito. Dati, nakakadalawang balik kami, ngayon wala na. Marami na di-discourage kasi sa itsura ng ganito. Hindi lang naman to eh, marami dyan. Kung sasaran mo nga yung mga yan, kunting ulan lang, baha dyan.
Si Gary na nakatira at nagtatrabaho sa lugar, 2 taon na raw hindi lumulublob sa bahaging ito ng dagat. Ayon kay Gary, bunga ito ng ginawang drainage ng DPWH.
<laughs> Makati. <laughs> Kanal po yan, galing sa labas. Yung ginawa ng DPWH. Matagal na yan.
Ito?
Oo.
Yung maagos na yan?
Oo. Tagal ng ano yan eh, problema. Kagaya nangyari sa Boracay, parang ganito eh. Oh.
Ayon sa DPWH, gumagawa lamang sila ng drainage. Wala silang kontrol sa tubig na dumadaloy sa kanal. Posible raw galing sa kabahayan o establishmento ang maruming tubig. Sinubukan namin kunin ang pahayag ng DENR pero wala pa silang tugon. Nangako naman ang Olongapo City Local Government na susolusyonan ang problema.
Dalawa yan eh. Either nanggagaling doon sa establishment yung wastewater or nanggagaling siya doon kasi may natural creek kasi yan, and unfortunately may mga Tumira na rin sa paligid ng mga creek, so we have to ensure na yung, I mean, yung mga waste din nila eh, hindi doon dumediretso. Pero definitely mamaya din papupuntahan ko na agad dyan. Alam niyo po, ang Olongapo, very proud po kami sa tourism namin and hindi naman po kami papayag na may ganyan pong nangyayari.
Ayon sa Olongapo LGU, dapat napupunta sa treatment plant ang wastewater ng mga establishmento at sa septic tank naman ang bagsak ng mga dumi ng mga kabahayan. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.